Ang Pandaigdigang Hukumang Kriminal, o I C C, ay nagsisilbing tanglaw ng pag-asa para sa mga biktima ng pinakamabigat na krimen. Itinatag ng Rome Statute noong nineteen ninety-eight, ang I C C ang unang permanenteng pandaigdigang hukumang kriminal sa mundo. Nakikialam ito kapag ang mga pambansang hukuman ay hindi kayang litisin ang genocide, mga krimen laban sa sangkatauhan, mga krimen sa digmaan, at agresyon. Ang pagkakatatag ng I C C ay isang mahalagang sandali sa internasyonal na batas. Nakabase sa The Hague, ito ay gumagana ng hiwalay sa anumang estado o organisasyon. Ang pagkakaroon ng I C C ay nagsisilbing isang malakas na panghadlang na nagpapaalala sa mga individual na nasa posisyon ng kapangyarihan na ang kanilang mga aksyon ay may mga kahihinatnan. Ang paglalakbay tungo sa isang permanenteng pandaigdigang hukuman para sa mga kriminal ay matagal at mahirap. Ito ay isang landas na puno ng tagumpay at kabiguan na sumasalamin sa pagiging komplikado ng pandaigdigang kooperasyon at sa umuunlad na pag-unawa sa pandaigdigang hustisya. Ang mga binhi para sa I C C ay nahasik pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig kasama ang mga paglilitis sa Nuremberg at Tokyo. Ang mga tribunal na ito na itinatag upang litisin ang mga kriminal na Nazi at Hapones. Ang unang pagkakataon na ang mga individual ay pinapanagot para sa mga pandaigdigang krimen ng isang pandaigdigang hukuman. Ang mga prinsipyo ng Nuremberg na lumitaw mula sa mga paglilitis na ito ang naglatag ng pundasyon para sa modernong pandaigdigang batas kriminal. Sa kabila ng mahalagang precedent na itinakda ng Nuremberg at Tokyo, ang Cold War ay nakahadlang sa karagdagang pag-unlad tungo sa isang permanenteng pandaigdigang hukuman para sa mga kriminal. Ang ideolohikal na pagkahati sa pagitan ng mga superpower ay nagpatigil sa anumang makabuluhang talakayan tungkol sa pandaigdigang hustisya sa loob ng maraming dekada. Gayunpaman, ang pagtatapos ng Cold War ay nag-usbong ng panibagong pangako sa mga karapatang pantao at pananagutan. Nasaksihan ng dekada nobenta ang pagsulong ng mga pagsisikap na tugunan ang mga nakaraang kalupitan at pigilan ang mga mangyayari pa sa hinaharap. Ang pagkakatatag ng International Criminal Tribunals para sa dating Yugoslavia at Rwanda ay nagpakita ng lumalaking pandaigdigang kasunduan sa pangangailangan para sa pandaigdigang hustisyang kriminal. Ang mga karanasan ng International Criminal Tribunals para sa dating Yugoslavia at Rwanda, habang naging instrumento sa pagsulong ng internasyonal na batas kriminal, ay nagbigay diin din sa pangangailangan para sa isang permanenteng at independenteng hukuman. Ang ad hoc na katangian ng mga tribunal na ito ay nangangahulugan na sila ay itinatag pagkatapos magawa ang mga krimen, na kadalasang nagdudulot ng pagkaantala sa hustisya.
Noong isandaan siyamnapu't walo, pagkatapos ng maraming taon ng negosasyon at matinding diplomatikong pagsisikap, ang Rome Statute ng International Criminal Court ay pinagtibay. Ang mahalagang kasunduang ito, na nilagdaan ng isandaan at dalawampung estado, ay nagtatag sa I C C bilang isang permanenteng hukuman na may mandatong usigin ang mga individual para sa mga pinakamalubhang krimen na may internasyonal na interes. Ang Rome Statute ay kumakatawan sa isang maselang balanse sa pagitan ng pangangailangan para sa isang malakas at independyenteng hukuman at ang soberanya ng mga estado. Binabalangkas nito ang hurisdiksyon ng hukuman, ang mga prinsipyo ng komplementaridad at pagiging karapat-dapat, at ang mga karapatan ng akusado. Ang hurisdiksyon ng I C C ay batay sa prinsipyo ng komplementaridad, ibig sabihin ay maaari lamang mag-imbestiga at mag-usig ang hukuman ng mga kaso kapag ang mga pambansang hukuman ay hindi kaya o ayaw gawin ito ng totoo. Tinitiyak ng prinsipyong ito na ang I C C ay gumaganap bilang isang hukuman ng huling dulugan, na kinukumpleto sa halip na pinapalitan ang pambansang sistema ng hustisya. Ang hurisdiksyon ng I C C ay limitado lamang sa apat na pangunahing krimen: ang genocide, mga krimen laban sa sangkatauhan, mga krimen sa digmaan, at ang krimen ng agresyon. Ang genocide, na binibigyang kahulugan bilang mga gawaing ginawa na may layuning puksain, ng buo o bahagi, ang isang pambansa, etniko, lahi, o relihiyosong grupo, ay nagsisilbing isang malinaw na paalala sa kakayahan ng sangkatauhan para sa hindi mailarawang kalupitan. Ang mga krimen laban sa sangkatauhan ay sumasaklaw sa iba't ibang uri ng kalupitan, kabilang ang pagpatay, paglipol, pang-alipin, pagpapahirap, at sexual na karahasan, kapag ginawa bilang bahagi ng isang malawakan o sistematikong pag-atake na nakadirekta laban sa sinumang populasyon ng sibilyan. Ang mga krimen sa digmaan ay lumalabag sa mga batas at kaugalian na naangkop sa internasyonal na armadong tunggalian na sumasaklaw sa mga malalalang paglabag sa Geneva Conventions at iba pang malubhang paglabag sa internasyonal na mga taong batas. Ang krimen ng agresyon na idinagdag sa Rome Statute noong taong dalawang libo't sampu ay kinikriminal ang pagpaplano, paghahanda, pagsisimula, o pagsasagawa ng isang gawa ng agresyon ng isang taong nasa posisyon na epektibong gamitin ang kontrol o idirekta ang political o aksyong militar ng isang estado. Ang mga pangunahing prinsipyo ng I C C na nakasaad sa Rome Statute ang gumagabay sa mga operasyon nito at tinitiyak ang lehitimidad nito. Ang pangunahin sa mga ito ay ang prinsipyo ng komplementaridad na nagbibigay diin sa papel ng korte bilang isang hukuman ng huling dulugan.
Bahagi lima. Mga makasaysayang kaso, ang epekto ng I C C sa pandaigdigang hustisya. Simula nang itatag, ang I C C ay nagbukas ng mga investigasyon sa mahigit dalawampung sitwasyon sa Afrika, Asia, at Timog Amerika. Ang mga investigasyon na ito ay nakatarget sa mga individual na inakusahan ng iba't ibang krimen, mula sa paggamit ng mga batang sundalo hanggang sa malawakang kalupitan. Ang unang paglilitis ng I C C laban sa Congolese warlord na si Thomas Lubanga Dyilo ay nagsimula noong two thousand nine. Si Lubanga ay inakusahan ng pagre-recruit at paggamit ng mga batang sundalo sa armadong tunggalian sa Democratic Republic of Congo. Ang kanyang pagkakakulong noong two thousand twelve ay isang malaking tagumpay para sa korte. Ang isa pang makasaysayang kaso ay ang kay Bosco Ntaganda, isang dating rebeldeng leader ng Congo na napatunayang nagkasala sa mga krimen sa digmaan at mga krimen laban sa sangkatauhan. Ang pagkakakulong kay Ntaganda noong two thousand nineteen para sa mga krimen kabilang ang pagpatay, panggagahasa, at pagre-recruit ng mga batang sundalo ay nagpadala ng isang malakas na mensahe. Ang I C C, sa kabila ng mga marangal na layunin at mga kahanga-hangang nagawa, ay hindi ligtas sa mga kritiko. Sinasabi ng ilan na ang pagtutok ng korte sa Afrika ay hindi proporsyonal, na humahantong sa mga akusasyon ng pagkiling at neokolonyalismo. Itinuturo ng mga kritiko ang katotohanan na lahat ng mga investigasyon ng I C C, hanggang kamakailan lamang, ay nasa Afrika, na nangangatwiran na ito ay nagpapakita ng dobleng estandard sa pagpapatupad ng internasyonal na hustisya. Ang I C C ay nahaharap din sa mga kritisismo dahil sa mabagal na proseso at mataas na gastos. Ang mga investigasyon at pag-usig ay maaring tumagal ng maraming taon, kung hindi man dekada, bago matapos na humahantong sa pagkadismaya ng mga biktima at mga tagamasid. Ang budget ng korte, na pinupondohan ng mga kontribusyon mula sa mga estadong kasapi, ay isa ring pinagdedebatihan. Ang isa pang hamon na kinakaharap ng I C C ay ang kakulangan ng kooperasyon mula sa ilang mga estado. Ang korte ay umaasa sa mga estado upang arestuhin ang mga suspek, isuko ang mga ebidensya, at ipatupad ang mga hatol nito. Gayunpaman, ang ilang mga estado ay nag-aatubiling makipagtulungan na humahadlang sa kakayahan ng I C C na maisakatuparan ng epektibo ang mandato nito. Ang I C C ay gumagalaw sa loob ng isang masalimuot na pandaigdigang sistema kung saan ang soberanya ng bawat bansa ang pinakamahalaga. Ang relasyon ng korte sa mga bansa ay maraming aspeto at kadalasan ay maselan, na nangangailangan ng maingat na pagsasaalang-alang upang matiyak ang parehong bisa ng hukuman at ang paggalang sa soberanya ng bawat estado. Ang prinsipyo ng komplementariedad na nakasaad sa Rome Statute ay mahalaga sa relasyon ng I C C sa mga bansa.
Ang prinsipyong ito ay nagbibigay diin na ang I C C ay isang hukuman na huling dulog at kikilos lamang kapag ang mga hukuman sa loob ng bansa ay hindi kaya o ayaw magsakdal. Gayunpaman, ang pag-asa ng I C C sa kooperasyon ng mga bansa para sa mga pag-aresto, pagsuko ng mga suspek, at pagpapatupad ng mga sentensya ay lumilikha ng tensyon. Ang mga estado ay maaring mag-atubiling makipagtulungan sa I C C kung nakikita nila ang mga aksyon nito bilang paglabag sa kanilang soberanya o kung hindi sila sumasang-ayon sa imbestigasyon o estratehiya ng pag-uusig ng korte. Ang relasyon ng I C C sa mga bansang hindi kasapi, lalo na ang mga makapangyarihang bansa na hindi pinagtibay ang Rome Statute, ay nagpapakita ng isa pang antas ng pagiging komplikado. Ang mga bansang ito ay hindi legal na nakatali sa mga desisyon ng korte at maaring hadlangan pa ang trabaho nito. Ang Estados Unidos, halimbawa, ay may mahaba at masalimuot na relasyon sa I C C. Sinusuportahan ang mga layunin ng hukuman sa prinsipyo habang nagpapahayag ng mga reserbasyon tungkol sa hurisdiksyon nito at potensyal na epekto sa soberanya ng U S. Ang I C C, bagamat nasa mga unang taon pa lamang, ay nakagawa na ng mga mahalagang hakbang sa pagsusulong ng pandaigdigang hustisyang kriminal. Gayunpaman, ang hukuman ay nahaharap sa patuloy na mga hamon na nangangailangan ng patuloy na pagsisikap upang mapalakas ang bisa at lehitimidad nito. Ang pagpapahusay ng kooperasyon ng mga estado ay napakahalaga sa tagumpay ng I C C. Ang mga estadong partido sa Rome Statute ay may legal na obligasyon na makipagtulungan sa hukuman, at ang pagtupad sa obligasyong ito ay mahalaga para sa pagtiyak ng pananagutan para sa mga pinakamabigat na krimen. Dapat ding tugunan ng I C C ang mga alalahanin tungkol sa pinaniniwalaang pagkiling at pagpili nito. Ang pagpapalawak ng heograpikong saklaw ng mga imbestigasyon at pag-uusig nito at pakikilahok sa mas malawak na pag-abot sa mga rehiyon na hindi gaanong kinakatawan ay makakatulong ng malaki sa pagpapawi ng mga akusasyon ng dobleng pamantayan. Ang pagsiguro ng sapat na pondo ay nananatiling mahalaga. Ang pag-asa ng I C C sa mga boluntaryong kontribusyon mula sa mga estadong partido ay nagpapahamak dito sa mga kapritso sa politika at mga limitasyon sa budget. Ang paggalugad ng mga alternatibong mekanismo sa pagpopondo ay maaring magbigay ng mas malaking katatagan at kalayaan sa pananalapi. Sa mundong puno ng mga komplikadong pagsubok, mula sa mga armadong tunggalian at malawakang kalupitan hanggang sa pagbago ng klima at mga pandaigdigang pandemya, ang papel ng I C C bilang tagapangalaga ng pandaigdigang hustisya ay mas mahalaga kaysa dati.
Ang pagkakaroon ng korte ay nagpapadala ng isang malakas na mensahe na hindi kukonsintihin ang kawalan ng pananagutan at ang mga individual na gumawa ng mga pinakamabigat na krimen ay papanagutin. Ang epekto ng I C C bilang pangontra, bagamat mahirap sukatin, ay hindi dapat maliitin. Ang mga imbestigasyon at pag-usig ng korte ay nagsisilbing isang babala sa mga nasa posisyon ng kapangyarihan na ang kanilang mga aksyon ay may mga kahihinatnan. Ang pangako ng I C C sa tamang proseso at mga karapatan ng akusado ay pantay na mahalaga. Sa pamamagitan ng pagtataguyod ng pinakamataas na pamantayan ng katarungan at hustisya, pinapalakas ng korte ang batas at pinatitibay ang pandaigdigang kaayusan ng batas. Ang daan para sa I C C ay tiyak na puno ng mga hamon. Gayunpaman, ang patuloy na kahalagahan ng korte ay nakasalalay sa walang humpay na paghahangad nito ng hustisya, ang pangako nito sa pananagutan, at ang potensyal nito na mag-ambag sa isang mas makatarungan at mapayapa na mundo. Ang I C C, sa kabila ng mga di-kasakdalan nito, ay nananatiling isang simbolo ng pag-asa para sa mga biktima ng mga karumal-dumal na krimen at isang testamento sa pangako ng pandaigdigang komunidad na wakasan ang kawalan ng pananagutan.